What's up mga boss? So ngayon, dadalawin natin yung may-ari at gumagawa ng mga acrylic cases na yan. Yan oh. Tree Customs Cases and Bases. Yo, let's go! At ito na nga yung iba nilang mga gamit dito, mga bossing ko. Oh. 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 Meron din silang yabut. So ito na nga, kasama na natin si Bossing. Oh.
Uy.
Bossing Van. Oh, yan. Yun yung mga ginagawa nila mga bossing ko. So kung gusto nyo tong Batmobile na to, message nyo lang sila.
Uy,
Ay, hindi pala binibenta. Nako, hindi pala binibenta. Ay, ano. Oh. Pwede nalagyan ng gapi. <laughs> Gapi. Oh. So, yan. Oh, ay, daming order. Oh. Oh.
Cancel.
Ay, canceled yan. Mga salbahe talaga. Ayan, oh.
Cancel lang ganyan.
Ayun na nga, tapos na nga tayo mga bossing. So, ito, papost natin to, boss. So, yun, oh. Yun, oh. So, ayun. Bye. Ito, bibigay daw ni boss sa mananalo na. Hindi, joke lang eh. Let's go. At ito na nga, may pabaon pa sila, madam. At si sir. So, bibigay natin kay madam to. Nako, hindi mahilig ata sa, hindi mahilig sa ano, so, sa sweet. So, tayo ang uubos nito. Let's go.